Up? It's your boy Clowner T V. Pag-uusapan natin ngayon ang uh, darating na M five Championship na gaganapin sa Pilipinas this December. Pag-uusapan natin kung sino-sino yung mga teams na magre-represent ng kani-kanilang mga region, guys. So, sa episode one, syempre, uunahin natin, walang iba kundi yung Pilipinas. And sino-sino ba yung mga teams at sino-sino ba yung mga players na maglalaro para sa Pilipinas. Let's go!
Dito makikita natin lahat ng teams na magpa-participate sa ating M five Championship. So dalawa yung missing dyan. So meron tayong wild card na magaganap sa Kuala Lumpur this November. Sisimulan natin sa Blacklist, yung second placer sa ating M P L P H.
Matuyo. Uy, sila gagamitin na Yawi, naghahanap ng kakagatin, flicker na gamit. Sabay din ang flicker mula dito kay Yue. May hook din nakasama. Sanji medyo napalalim pero makakuha si Benny dito at si Yawi mamamatay. Ngayon tuloy-tuloy ang normalan.
Oheb!
At dapat bibitawan niya pressure shot ngayon. O M nakakuha na ng dalawa. Atrasan muna pa ang mga Orca rito.
Oy!
Nakikipagnormalan na rin si Benny Cutie at triple kill para kay Oheb. Mag-isa na lang si Sanji.
Meron pa minion sa mid!
At tuloy-tuloy yung kanilang pag-abante.
May minions na! Mawawasak na ba ang puso ng mga Orcas? Babalik na ba ang Blacklist?
Uno, wala pa sila mga minions dito at ang tagal ng mga death timers.
Ayan na!
At muling babalik ang M three Champs sa M-Series.
Oh!
So yun guys, nakita nyo kung paano tinalo ng Blacklist yung Echo sa semifinals ng M P L. At um, props sa Blacklist kung paano nila tinalo yung Echo. So magbibigay tayo ng comments guys patungkol sa Blacklist, sa nangyaring semis. Worth it ba na mapasok yung Blacklist para sa M five? Do you think mananalo ba sila sa M five? Or do you think masusungkit nila yung uh, championship sa uh, M five? Just comment down below sa mga comment nyo, sa mga suggestion nyo. Sa roster ng team, sa laning, sa mga players. So ganito, uh, ang mako-comment ko lang first, props talaga idol ko na si Renejay kasi si Renejay nagsabi siya sa isang interview na magpa-practice talaga siya ng todo. Sinabi niya kay Bosan yun na magpa-practice siya ng todo at nakita niya yung potential niya kasi ayun, may mga comments dati sa kanya na wala, konti yung hero pool ni Yawi, eh, ni Yawi, ni Renejay, at konti lang yung mga hindi niya ma-master. So, Props kay Renejay, pinapracticean niya lahat ng mga utility na roamer niya. At syempre, hindi mawawala sa kanya yung pagiging hitman ni Renejay. Pick of hero, Chu, uh, ano pa, lahat ng mga katulad ng Novaria niya, ganun. So, props sa kanya. Sa mid lane naman, si Yue, idol, maganda yung micro and macro mechanics ni Yue, pero iba pa rin yung pagka Hadji talaga dati. Syempre, idol ko si Hadji. At speaking of Hadji, sa finals pala ng uh, A P Bren versus Blacklist, pinasok nila si Hadji at uh, nakapanalo sila. Pero kinulang yung Blacklist. Punta tayo sa, syempre, yung O G ng Blacklist na X P laner, si Edward. Yun pa rin, idol pa rin. Pero parang nakukulangan ako sa laro ni Edward this season. Parang, parang ano, may, may dapat siyang, sila ni Sanford, may something wrong sa kanila. Or baka that, baka sa nangyaring patch, kaya nagkaganon. Pero magaling, magaling pa rin yung mga galawan ni Edward. Props kay Sanford. Gold lane so, so sa gold lane, speaking of gold lane sa Blacklist, si Oheb, siyempre Oheb, uh, magan, ano na yan eh, um, subok na yan eh, matagal na yan. Pero uh, nagbago din, nagbago din yung laruan ni Oheb. Uh, nagkaroon din siya ng mga bagong hero pool niya at uh, may masteries na rin siya sa mga bagong hero na ginagamit niya. Siyempre, iba pa rin yung well experience ka sa game. Siyempre, wala ka ng kaba pag, pagtapak mo sa big stage. Tulad niyan, semis, finals, siyempre may, wala ka ng kaba eh. Wala ka ng nararamdamang kaba. Siyempre, yung confidence mo nandun na. Pero kulang pa rin, hindi po pa rin, uh, hindi naman kasi sobrang aggressive na like BennyQT si Oheb eh. Ka- kaya kanyang patayin, kaya kanyang talunin once na kaya kanyang i-bully at malugi ka sa lane. So, at maganda din yung micro mechanic ni, ni Oheb. Punta naman tayo guys sa ating jungle, sa ating core na si Sensui. Well, iba pa rin yung nadadala ng V-Wise. Pero set aside natin yung V-Wise. Mas magaling pa si Erad kaysa sa kanya. Feeling ko lang ah, in my opinion yun ah, wala tayong ano dun ah. Huwag kayong mag-hate sa akin. Inaano ko lang yung aking opinion. Magbigay din kayo ng opinion. Just comment down below. Huwag kayong magalit sa akin, guys. At uh, syempre, idol naman natin Blacklist eh, di ba? Sana, sana mag-step up ang laruan ni Sensui. At uh, magkaroon siya ng malawak na hero pool. Yun yung kailangan niya rin kasi parang na ano siya eh, na-outsmart siya nun ng uh, mga teams na Na-ban yung mga hero niya, pinik, pinik yung hero niya or uh, kinancel out yung lahat ng hero niya. So, yun, medyo hindi siya makapaglaro ng maayos. Hindi niya nagagampanan as a core. I mean, hindi siya impactful. Na siyang impact masyado sa game ng Blacklist. So, ayun. Yun lang yung aking opinion, guys. Uh, next, next natin na episode, panoorin nyo. Uh, pag-uusapan naman natin yung uh, idol nating Bren, A P Bren, guys. Sila, syempre, as a roamer, Owgwen, man. And uh, syempre, FlapTzy, M V P ng uh, M P L Season twelve champion. So, peace sa ngayon. Wait nyo na lang yung bagong upload patungkol sa Bren.